Oh, mga K F B friends, ang daming tupa dito. Try natin lumapit. Pero wag sanang lumayo, baka matakot eh. So ayun, mga tupa oh. Dito pa yan sa Regina Rica. Hmm, ayan, tupa. So pag-gala-gala sila, ayan. Mga tupa. Ay, may nagpapastol pala sa kanila oh. Ay, nagpapastol si kuya. Hmm.
Kain santol.
<laughs>
Pinabalik-balik nila yung santol eh.
Nanginginain ng mga santol. Hmm. Dahon ng santol yung favorite nila oh.
Bunga at dahon kain.
<laughs>
Sabi niya, eh, bunga nga kinakain eh. <laughs> Sabi niya, yung pa kaya dahon.
Plastic. Plastic nga kain, yung pa kayang dahon-dahon lang.
Pero mo, wala na yung masipag mo.
Ha?
Wala ka na masipag na taga-pastol.
Wala na, umalis.
<laughs> Kahit malayo, tinatakbo eh.
Umalis na naman. Re- One, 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 renew.
So umalis na yung mga iba.
Paano nang masigasig na nagpapastol?
So pag umalis isa, sumusunod na.
Mag-aaral daw siya dito eh. Sabi ko, baka pag baka pagbalik mo, abogado ka na dito. Ha?
Hmm. Tinatawag na sila oh. Hmm. May iwan na isa. Mamaya tatawagin na yan. Tatawagin na ng mga kasama niya. Ayun oh. Hmm. So ito, naglalakad na po kami pababa. Galing sa taas ng Regina. Ito po yung mapapansin yung mga tupa oh. Hindi, dyan sana yung mga tupa sa mga ganyang ano ano eh. Ano? Ano, papapicture si kuya.